Ay, astang wa nga gyud.
Ah, pambira itong mga Mga Bisaya.
What's the style?
Mga Bisaya dito ba, oh?
Grabe, Ben, kaya pala
Oh?
Sa pagkatao.
Kaya wala nagkulang.
Bisaya, ay.
Sa akin, Binoy, tinatago ni John Bino.
Eh, dyan, apat. Tagdalawa sila dyan, ano? Shackle.
Short yung ano.
Buwis buhay ba?
Ah, buwis buhay na to, eh.
Dong, buwis buhay, dong?
Buhay, boy.
Ah,
If you subscribe to my channel, I promise to keep you and entertained. Ah,
Dong, subscribe ka YouTube ko, dong, ha? Hindi lang yung lalike mo lang. Baliwala yun, dong.
Di ba pwede yung ano lang, Ben, manood lang, Ben, tapos skip na agad.
Oo. Skip, skip, dong. Bawal, dong, dong. Project, project, project sa ICAD.
Style.
GT.
Diyan, kay boy.
Buhay OFW.
What's up? Hey, what's up? From Mindanao.
Oh, what's up ba? Dong, taga saan ka, dong? Dabawenyo ba, dong?
Davao ba?
Oh, Kandilasa.
Diyan sa
Shout out dyan sa mga
Varsity ako dati sa ano, UM.
Ah, Varsity.
UM Digos.
Ah, ngayon.
Ngayon, Varsity ka sa tubig ngayon.
Na lang.
<laughs> Varsity ka dati sa basketball ngayon. Varsity ka sa tubig, dong. Ah. Mga pinag-aaral kasi, ayaw mag-aral matino. Yan.
Ayan, watch and learn.
Ngayon, buwis buhay tuloy. Ha, boy?
Buwis buhay.
Ay, na boy, na. Oh. Boy, ano mo na, human kita ni.
Buwis buhay.
Buwis buhay. Buti pa may panglahi doon, oh. Abot buhat na lang. Pasok. Measure, measure.
Yung mga bangka na inabando na. Ano?
Nabando na ng Abu Dhabi po.
Ah, ayan na. Nabayaan na. Okay, guys.
Wala na dito. 12:15.
Gutom ka na, dong?
Wala pa, boy.
Boy?
Saging, saging, boy, sapat na.
Sapat na. Bawi na sa lakas?
Uwi na.
Grabe. Swimming ka ngayon, dong, oh? Dong, ayaw mo mag-swimming, dong?
Huwag na pas, pas.
Ah, mas mainit ba?
Hindi mo marunong maglangoy. Utin sa horse ba?
Ah, grabe.
Blok, blok. Blok, blok.
Dong, edit yun, dong. Edit yun. Baka may makaintindi nun, dong. Edit yun, dong.
Ma-report ka sa ano, YouTube.
Ano yun, dong? Bawal yun, dong, ah.
Bawal yung mga gano'n, no?
Oo, oo.
Penalty yun, penalty.
Ano lang yun? Ah, April Fool. April Fool, dong, ah.
April Fool.
Ah, April Fools yun, ah. Sinabi mo. Hindi ko alam yun, pero April Fools.
Oh, sakil? Ah, kining bulldog.
So, break time na tayo ha. Kain na tayo.
Ay, boy.
Finish, finish na ha.
Tapos na yan. Finish product.
Ito na na.
Ay.